Kalapak. <laughs> Sino ka dyan?
So hello mga tao and welcome back to my channel.
Ay, ba ang
And
And
magpapatuloy tayo sa ating utos ni Madam, ang 10 utos ni Madam. Ito na po ang pangwalong utos.
walo na ba rin?
Oo, kasi nga kahapon may nag-check-in tatlong ano yata or apat. Ay kagabi no, may nag-overnight. So alam niyo naman pag may nag-overnight, yung CR not so ano clean. Eh baka ngayon may darating na mga bisita. Pati yung shower area madumi. So ngayon, ang pang walong utos ni Madam.
Ano na eh?
Tara, maglinis tayo CR. Bayot, mukha ka namang lababo.
Huh?
Kaya maglinis tayo.
<laughs>
But before anything else, meron tayong powder. Dahil,
Dapat pares ka tong kang Melmar ha.
yung kaya ko yun, kinamay.
<laughs> Go.
Diyos ko! Ang dumi! Nako, yung ang dumi talaga guys, promise. Tingnan mo yung bowl ba, nag-yellow-yellow.
So, kailangan na siya Zonrox.
But, gagawin natin ang lahat para pumuti yan.
Paagasin na siya mo.
Wait, ilabas natin itong mga basura. Kasi ang basura nasa labas yan, hindi inuugali yan, ha? So, kuskus natin siya. Kasi, gusto ko siyang kamayin. Kaso lang, nagyayaw-yaw kayo.
Oh?
Kasi bakit daw kinakamay? Eh, naguhugas naman after. Hindi naman ano, hindi naman namin kinakain diretso yung kamay namin. So, ayan na guys. Mabilis na siya matanggal kasi araw-araw naman itong nililinis. Kaso lang, syempre kagabi nga may mga guest tayo. So, pag sinabing tanggalin yung tsinelas, hindi ko matanggal. Kaya, yung mga putik-putik pa nandito. Oh. Isa din to sa nagpapabara ng ano. Diyan ka lang ha. Huwag mo. Ha, diyan ka lang. Masarap kayong CR na malinis guys.
Meaning, pag malinis yung CR nyo, malinis din kayo sa bahay nyo.
Siguro ang ibang guest hindi malinis yung CR nila.
Ha?
Siguro yung ibang guest hindi marunong maglinis ng CR nila.
Kaya nga, that's my point. Eh, as a management of this area, tayo na lang maglinis. Kasi wala naman pake yung mga guest ko.
Paano naman ako?
Ay, mali ito.
Ay, hotda kay napoy sa duha.
Magali. Dapat pala.
Katunga lang imong gikuan.
Itong tubig dito. Ito yung... Diyos ko, bakit may mga dahon? Dudugyot! Mga dahon-dahon! Wait lang guys. Pusin muna natin ito. Ang hirap talaga maging OFW. Tapos yung mga amo mo, ang dudugyot. Oh.
Ay, excuse me.
Kasi sabi ni Madam, every morning, i-check to dito. Kasi, para luminis.
Kay magkuan po ta na gani ko na.
Kasi kahapon, ang aga-aga may guest. Pagigising lang namin. Siyempre, hindi naman ito talaga yung mauunang malinisan eh. Kaya ayun, sabi ng guest, palinis naman ng CR. I-timing pa, sira yung tubig namin. Kaya, ayun, dali-dali kaming naglinis. Kasi baka magsumbong kay madam, bawal na naman kami. Kaya ang aga nga nila. Sana guys, pag pupunta kayo dito, pag sinabing tanggalin yung tsinelas o sapatos, tanggalin nyo rin naman. Loka kayo.
Hindi naman kasi may mga guest talaga na kahit makita nila malinis yung CR, wala, walang pake. Pinapasok pa rin yung tsinelas.
Kaya nga.
So, magreklamo kayo sa management. Ang dumi-dumi. Madumi na nga yung management. Dagdagan niyo pa. Oh, mga balas-balas kasi to guys.
Eh, may natira pang mga guests ngayon.
Eh, may guest pa nandito.
Ato, naligo.
Ligo. So, madumihan na naman ito mamaya. Yun, nandyan pa pala. Sana naman. Maawa naman kayo. Mahal kayo ng sabon. So, dito naman tayo sa kabila.
Dito ka sa shower. I-off sa ko na.
Ah. Videohan mo yung ano, bowl, pati yung paligid niya. Sa loob ba?
Ay, oo, yan oh. Ay!
Ayan guys, oh. Malinis ba yan? Ayun pa sa ano, bowl. Diba?
Yellow stains.
So, we need to clarify that kind of ano, dirt. Ha? Clarify? Clarity? Kami sa to palihog dai.
Mahiwagang brush mo. Kana.
Dito lang. Oh, may mga dumi-dumi, may mga ew! Very ew eh. Ang dumi nyo. Ang dumi nyo ako. Okay. Same as usual. Lagyan natin ng sabon na Marie. Para malinis. Tapos, kuskusin yung nag-yellow-yellow. Okay.
Uy, pag-inay diya. Spray kag kalit.
Ano ba yung mga puwit nyo? Bakal? Ba't may yellow to?
Ano ya sa ihi?
Ayan.
Nakilid magwen.
Tapos,
Na sa iyang kuan. Ubos sa baba. Na yellow kana.
Hindi na siya makuha. Siminto. Ganyan.
Lang. Ano utan?
Hindi ka magkuan? Hindi lang sa te.
Nang, pwede mo na?
Unsa man?
Brenda ni ngalan.
Ah.
Dala ka ng pagjuan?
Ano naman?
Joanne.
Ano ni balay?
Joanne?
Oo.
Wa may Joanne dere.
Nay babae dito te, mo to'y pangutan na kay taga diri man to, di man gud mi taga diri.
Dito sa may tindahan, diretso lang.
Dito sa tindahan.
Ah, sila Joanne.
Pareho magtingog. Ano to ilahan?
<laughs>
Mo to ilahan oh.
Cute kaayo tingog.
Kailangan ni Joanne.
<laughs>
Lapit na tayo matapos guys. So paandarin na natin ito kasi wala tayong tubig dito. And banlaw naman lang yung kulang nito. So let's proceed to the shower room kasi mamaya mapuno yung balde, saka natin ano. Pati dito, final touch, attachment. So dito naman guys, oh, pag shower room talaga, ganito talaga siya. Maputik, madomi. Kaya,
Asa man 'tong
yan. Buti na lang talaga may tubig na ngayon. Ang daming ano, oh.
Buhangin.
Ang bato sa buhangin. Ano siya guys? Mabuhangin talaga pag mga shower area kasi. Alam niyo na. Mabulbol, mabuhangin.
Mabulbol? Ba't mabulbol?
Eh dito nahuhulog yan pag naliligo.
Ah, okey.
Ay, buak man din na oh.
Ang?
Balde diri.
Mga tara, igawas na eh.
Sira na siya guys. Oh, wala tayong choice.
Sige na lang palit og balde.
So tingnan nyo ang after malinis guys, ha? So see you.
Nanganaw uy.
So ayan guys, so pati dito sa lababo tsaka sa <laughs> tanggal.
<laughs>
Wala, walang tubig eh. So lagyan natin ng Zonrox to guys kasi ano siya, nag-stain.
Nag-agas man. Dapat katong kuan, steel wool ang gamit.
Tapos ibabad muna natin sa tubig. Pati yung dito. Para ma-disinfect kasi lutuan to eh. Saka natin siya i-brush your teeth 3 times a day. Ayan. Kasi may mga lansa-lansa pa to sa isda eh. Karne, isda. Dapat dinisinfect talaga siya. Para hindi talaga pala siya makuha, no?
Steel wool gani dapat.
Kasi ano na talaga siya. Pero at least malinis na yan kay lagyan na natin ng Zonrox yan. So, watch later guys kung ano mangyayari sa ating paglilinis dito sa CR area and ihawan area. <laughs> So after natin maglinis guys, eto na siya ulit. Handa na naman siya mag-accommodate ng bisita, pati yung basurahan, hugasan na natin, tapos nagpapalagay natin ng tubig para mamaya kung may gagamit, magagamit na nila agad. And eto naman yung isa. Yan, natapon na rin natin yung basurahan, naglagay tayo ng water para magagamit nila. And ito naman yung shower area. Nilagyan ko siya ng malaking balde kasi nasira yung isa. So, nagpalit ko na lang sila. So, ayan na siya. Pwede nang gamitin. Lalo pag mapuno ang tubig. And dito naman sa ihawan area guys, tinanggal natin yung mga uling na luma, pinagamitan. So, winalis natin para ready to luto again sila. And itong ano talaga guys, hindi na siya matanggal. Yan. Pero dinisinfect na natin yan ng Zonrox. Ayan. So, okay na siya ulit. Pati yung dito. Okay na. So, ready na. Ready to operate na ang ating CR at saka ihawan. And meron pa tayong mga guests doon, guys. So, ayan. Sila yung nag-overnight kagabi. So, ayan na. Tapos na tayo. So, ready na siya. Malinis na ulit.